Hi guys, good morning. So, ulam natin ngayong morning, guys.
Mauno na.
Okay na ni. Oh, ayan. Pinaksiw na isda na may basta pinaksiw na may sibuyas dahon. <laughs> Oh. Hauna na ni. Pagkainita.
Prito itlog.
Oh, tapos prito tayo ng itlog para sa mga apo. Kangiluha man yan, ma. O, di ba? Pati piriritong itlog, guys, may ano din. Wala pa nainit yun ang mantika, madagway. <laughs> Wala man siya ni kuan. <laughs> May sibuyas dahon din, di ba? Hindi, mabango naman kasi talaga, guys, pag ano, nilalagyan ng sibuyas dahon. Magprito din tayo na itong pinakas na isda. Ayan, mabango yan, guys. Promise. Kami lang nagpakas nito kahapon. Ang thank you, ga. Ang bango, guys. Hey, kalami. Talaga akong matutunan, guys, yung ano, kung paano magawa ng tinapa. Pag may time. Check ko kung paano mag-experiment kami ng ano, paggawa ng tinapa. Kasi hindi pa yan nauso dito sa amin, sa Negros. Para makatikiman yan sila ni Mama ng ano, ng tinapa. Maya tayo magkwentuhan kay parang nasunog na, guys. <laughs> Andito kami sa Mabinay ngayon, guys. Bili kami ni Ayush ng ano, pagkain ng manok. Tapos, nadaan kami dito sa gilid ng ano, nagbebenta ng milkshake. Nanghingi sa akin. Sabi ko, sige na nga lang, bili tayo. Good afternoon. So, binisita kami ng ano, pamangkin ko. Ito yung panganay namin pamangkin. 16 years old na siya. So, wala kaming ulam. Diba yung pato yung kinatay namin kagabi. So, parang ngayong gabi, ito namang manok.
Ayan. Yan dalawa. Sa Baras yan eh. Sino ba yung ano, si ate? Sabi niya taga Baras daw siya dati. Hello, shout out po. Baras yan siya nakatira yan, guys. Yung batang yan. Napunta sila dito kahapon. Ayan. Kaya niya na lang paulam natin sa kanya.
Correction lang po, your
<laughs>
language.
Ayan. Ang init-init. <laughs> Pero inagahan na lang namin ng ano, ng katay kasi itong kapatid ko na isa, babalik na siya ng Dumaguete, mauuna siya sa akin. Babalik siya ngayong gabi kasi may lakad siya bukas ano, sa trabaho. Kaya para makapagbaon din siya ng ulam doon. Kaya ayun.
Si hi, Liam. Oh.
2:00 pa lang.
Hi ka, mami.
Kinakatay na namin. Yung dapat panghapunan. Na ang lubot mo, Yam. Ang lubot mo, wag mong pinapakita dyan.
Light is nice.
Yeah.
Why my light? Oh, my light has go back.
It is not guba.
Oh, see?
Oh.
See?
Oh.
Look at that.
Oy, sabi niyo, <laughs> kausapin ko pa rin daw ng English si Ayos.
See?
Yes.
See, Mama? See?
Kinakausap ko pa rin yan.
It's broken.
Ayop. Yeah.
See?
Ini-English ko pa rin yan, guys, dito sa bahay. Pag kami-kami lang, ambisyosa tayo eh. Pero don't worry, hindi naman yan makakalimutan din kasi mag-English. Pero yan si Ayush, lagi ko talaga yan kinakausap ng ano, English dito sa bahay. At saka kahit naman hindi siguro, kami, lumalaki naman kami, hindi kami nag-i-English eh. Hindi nag-i-English, hindi nagtatagalog kasi wala naman kaming TV. Hindi kami lumaki may TV. So, nakakapag-Tagalog ka lang, di ba, pag may TV. Natututunan din naman lahat ng bagay. So, hindi tayo dapat nag-aalala <laughs> na hindi ini-English.
It's broken.
Oh, see, it's not broken.
See? It's off, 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 off.
Okay, gipindot man mo, you're pushing it in and out. That's why it keeps switching on and off. Oh, di ba?
Like that ulit?
Matututo ka, mama, papa, kung hindi naman yan nag-i-English. Malayo kami sa kabahayan, mga kapitbahay. Di ba? Saka pag nag-school naman, pag dito sa amin sa probinsya, pinupush din yung mga bata na mag-i-English. Sa totoo lang, no,
It's broken.
Dili manggod. Nakakasad lang kasi, guys, nga minsan kasi talagang madalas mindset natin eh kapag marunong kang mag-English, eh matalino ka na talaga. Which is hindi.
Hindi. Kasi,
Oh, you get your pillow.
promise, hindi. Kasi kayo naman sa araw-araw ko na ano, kasi sa trabaho namin, mga English man yung kausap namin sa araw-araw. Hindi talaga yung pagiging Englishero mo, eh, matalino ka na. Marami din namang hindi. Promise. Patunayan ko yan ngayon. Minsan talaga iniisip ko, mga Amerikano yan sila. Mga British yan sila, mga kausap mo araw-araw. Mga tatalino yan sila. Hindi rin naman lahat. Kaya hindi pwede natin gawing basihan yung pagiging English na mag-iiba yung tingin natin sa tao na ang galing-galing niya kasi magaling siyang mag-English. Hindi pa rin. Para sa akin yung ano pa rin talaga. Marunong makibagay yung talagang pinaka-importante sa lahat. Marunong makibagay, marunong rumispeto. Basta yun. At saka marunong ano,
Hey, I take some pictures.
wag na lang, may kanya-kanya naman tayong standard sa buhay eh. <laughs> Since nagchichikahan na rin tayo guys, no, tuloy-tuloy ko na lang to. So, hindi ako madalas mag-response ng mga comments. Pero ito, sasagutin ko to ha, sabi niya. Akala ko ba, uy, umalis ka doon, umuwi ka ng Pilipinas, eh magiging maayos na rin ang buhay nyo. Pero ganun pa rin naman, pinagkait mo sa anak mo yung ano, karapatan niya na magkaroon ng sariling pamilya.
Pakai plano, plano na tubag ale.
Sarili mo lang yung iniisip mo.
Bangko.
Hindi mo pa naalagaan yung anak mo ng personal. Eto ha, sure ka ba? Na habang nandoon kami sa Nepal, eh kompleto yung pamilya namin. Tapos eto, sarili mo lang yung iniisip mo. Eh di sana kung sarili ko lang pala yung iniisip ko, matagal na akong umalis, guys. Iniwan ko na lang yung batang yan doon. Diba? Hindi naman magandang buhay namin dito sa Pilipinas. Kita nyo naman, hindi naman kami mayaman. Simpleng buhay lang din naman kami. Nagsasaka lang din kami. Eh di sana kung sarili ko lang yung iniisip ko. That time na nagkakaganon-ganon yung buhay namin doon sa Nepal, maliit pa lang si Ayush. Aba, iniwan ko na yan doon. Lumarga na ako mag-isa dito. Wala naman akong paki sa kanya, di ba? Sana magiging sensitive tayo sa mga sinasabi natin. Sabihin mo sa akin na ano, sabihin niyo sa akin na hindi ko man lang maalagaan ng personal yung anak ko. Anong gusto mong mangyari? Aasa ako sa mga magulang ko? Aasa ako kung kani-kanino, manghihingi ako para maalagaan ko yung anak ko. Hindi madali para sa akin yung magtrabaho ako na Nagtatrabaho ako na hindi ko, ano, naaalagaan si Ayush. Hindi madali para sa akin yun. Wala, sabi nga nila, ba't ka pa uuwi? Kasi malayo yung Dumaguete eh. Ba't kailangan umuwi ka pa dito linggo-linggo? Mamamasahe ka pa, gagastusin mo pa. Eh, pinadala mo na lang sana yan. Nagamit pa pangbili ng kung ano-ano pang mga ano ng pangangailangan ng anak mo. Pero hindi, umuwi ako dito sa amin, guys. Para makita ko lang, maalagaan ko lang si Ayush at least 2 days a week. At saka maipaglaba ko siya ng damit at least 2 days a week. Kasi 2 days a week lang naman yung off ko. Kaya parang, ano, parang masasabi kong, wow, how dare you? You've never been there with me sa Nepal para sabihin mo sa akin na ganyan. Diba? Sabihin mo sa akin na pinagkait ko sa akin o pinagkait ko sa anak ko yung magkaroon ng karapatang magkaroon ng ano, isang buong pamilya. Mas pipiliin ko na hindi buo yung pamilya namin, guys, kaysa makita ni Ayush na ganun yung sitwasyon naming dalawa. At least ngayon na nandito na kami ni Ayush, hindi na ako yung tipong, Lord, sino na naman kayong magpapadala sa amin ngayon? Lord, itouch mo naman sa ganito, napadala na ko ngayon. Kailangan ko to, kailangan ko yan. Kailangan ko ng ganito, kailangan ko ng pambayad sa eskwelahan. At least ngayon, iba na yung klase ng ano, yung prayer ko na lang na palakasin mo na lang ako, bigyan mo lang ako ng ano, lakas ng pangangatawan para patuloy akong makakapagtrabaho at kikita para sa anak, pangangailangan ng anak ko. Iba-iba kasi tayo eh. Masaya ako every time na may tumutulong sa akin. Masaya na masakit kasi obligasyon ko yan para sa anak ko eh. Hindi yan obligasyon ng, hindi kami obligasyon ng ibang tao eh na, Okay, later. Tapos, here comes.
Down! Down! Ma!
So, dito na lang natin ituloy yung chismis natin, guys, kasi <laughs> ang hirap mag-vlog doon na mag-concentrate ako na magkukwento ako ng matagal kasi si Ayush, panay tawag, ano kasi parang ano, uhaw siya ng atensyon ko, guys. Pag nandoon ako, sa totoo lang, pag nauwi ako sa amin, alam mo yung nag-duty pa ako niyan, uwi ako na, oh, lalabas ako ng alas 8 ng umaga, paglabas ko, diretso na ako ng abang ng series, pauwi. So, yung pinakatulog ko lang yan, guys, yung habang nakasakay ako ng series. Pag uwi ko na niyan sa amin, straight na yan, mula nung gabi na nag-duty ako, gising ako niyan. So, pinipilit kong makatulog sa series pag uwi para, ano, para at least may tulog ako.
Ng ano, na every time na mag-off ako. Kasi talagang si Ayush, gusto niya yung attention ko na sa kanya lang. So anyway, andito na nga ulit tayo sa ano, Dumaguete. So yun na nga. Ang hirap magsalita. Madalas talaga hindi ako nag-ano, kahit anong sabihin niyo diyan, marami pa ngang mas ano pa nga na mga comments diyan na dumadating. Pinapagpalagpas ko yan kasi may mga ano talaga nga, ano, di naman natin mapiplease ang lahat. Tanggap ko yan. We can't be everyone's cup of tea yun. Pero mas mabuti na rin yung kahit minsan maririnig mo nyo man lang sa mismo mula sa akin kung ano yung tunay na nararamdaman ko sa mga sinasabi niyo. Kaya pag nandito na ako sa Dumaguete, hindi nyo alam kung gaano kalungkot. Hindi ko nga alam eh kung paano nakayanan ng mga OFW na mga nanay. Kaya sabi ko, bilib na bilib ako dito sa mga taong to kasi kinakaya nila. Ako napakahirap, guys. Gusto ko ring umiyak. Every time na aalis ako sa bahay, gusto kong umiyak pero hindi pwede. Hindi pwede kasi kailangan magpaka-strong woman tayo para sa anak natin. Hindi pwede na pag umiyak, "Oh, mama, aalis ka na." Ganyan talaga yung line ni Ayush kapag ano, madaling araw gigising na, alam niya talaga na babalik na ako. Sabi niya, "Mama, babalik ka na ng Dumaguete. Magtatrabaho ka na ngayong araw, alis ka na." Sabi ko, "Oo." Sabi niya, "Ingat ka doon ha." Sa Bisaya pa. Mag-amping ka dito ha. Hinay-hinay ra mama. Mana na siya, guys. Parang kinukurot yung puso ko. Ang sakit-sakit. Pero ang sarap sa pakiramdam nga. Andyan siya na laging nag-aalala para sa akin. Hindi nyo alam kung ano yung pakiramdaman ko pag nandito ako. Sobrang lungkot. Sobrang nakakalungkot. Yung kakain ako mag-isa na napakalungkot-lungkot. Hindi naman, sabagay, hindi naman halata sa katawan ko, di ba, na nalulungkot. <laughs> So, yun. Hindi naman makaka-relate kasi kung wala kayong anak, wala kayong, basta mga nanay lang nakakaramdam ng mga ganitong pakiramdam, guys. Ang hirap ng separation. Yung feeling na malayo yung anak mo.
Well, anyway, hanggang dito na lang yung vlog natin for today, guys. Baka kung saan-saan pa tayo makarating eh. <laughs> Ang ending din naman, hindi nyo naman business na intindihin kung ano mga pangyayari sa buhay-buhay namin kasi never naman akong nag-share detail per detail kasi tayo kasi mga Filipino eh, nakakababalot tayo sa ano, sa idea nga na ano ba, kailangan resilient tayo, kailangan syempre kaya natin lahat, kailangan okay lang lahat kasi hindi pwede na ano, malungkot lang tayo lagi. Dapat kailangan happy kasi ewan ko ba, may ganun tayong mindset. We kanang kinahanglan gyud nga magpakarong ingnon gyud ta nga okay lang tanan. Nga which is it's okay to not to be okay. Pero anyway, dito na lang tayo, guys. Thank you so much for watching. Bye-bye. Ingat po kayo.